Kaya ito mga sir, meron tayong Genio na ginagawa dito dahil maingay kanyang panggilid or yung gear. Kapag tumakbo ng konti, rinig na rinig mo talaga yung parang nagkakaskasang bakal. Kaya ngayon ay uh, ginawa natin, tinanggal natin yung tambutso, gulong, tapos panggilid kasi bubuksan natin yung uh, doon sa may gear. Eto. Ito yung dahilan ng bakit sobrang ingay. Kapag kasi itong lumuwag na, sumasabit na yung gulong dito. Kaya naririnig mo yung parang naiipit o nagkakaroon ng sounds na kahit na hindi mo naman ginagamitan ng preno. Tapos aftermarket pa yung nakalagay. Ayan o. Yan. Ito yung problema nito mga sir. Sobrang ingay nito mga sir. Napalitan na ba to? Hindi pa. Napalitan na ba to? Hindi pa.
Oo, napalitan na yan.
Ito?
Yan, oo, yung brake shoe.
Hindi, itong ano, bearing, di pa.
Ay, hindi pa.
Hindi pa. Yan.
Siguro nga yun.
Kapag magpapalit ka ng bearing dyan mga sir, yung gagamitin yung bearing dyan, yung yung cover niya, yung goma. Kaya magpapalit ng ano, kaya magpapalit ng yung bakal. Kasi madaling pasukin ng tubig yun. So ito, tinatanggal natin itong ano. Tapos ito, i-asikasuhin nyo ito mamaya. Kapag ka sinauli nyo na, huwag nyo kakalimutang maibalik to. Kasi papasukan ng tubig yan. Sisirain yung mga gear. Yan, sana isang bearing lang to. Para hindi mapagastos ng malaki. Yan, tanggalin mo ito. Okay, tanggalin natin.
Oh, wala gear oil oh.
Wala, walang gear oil daw.
Di mo nilagyan ng gear oil to, busing.
Bago lang.
Sana, sana.
Bago, wala nang tumagas eh.
Walang tumagas.
Ala, ba't ganun?
Hindi nalagyan siguro.
Hmm.
Nilagyan niya pag ganyan. Ha?
Dapat tumagas na to. Oh. Ba, wala gear oil oh.
Walang gear oil.
Oh.
<laughs> Ayan o, tuyong-tuyo oh.
Wala, tuyo.
Hindi ah.
Oo, tapos gear oil.
Nako, hindi nilagyan to.
Ba't kaya ganun, no?
<laughs> Yung eh, hindi naman nila.
Dalawang beses na nagkaganyan. Kalalagay ko lang ng ano eh, tapos eh,
Hindi nalagyan yan. Dapat basa yan.
Tuyong-tuyo oh, hindi nalagyan to.
kaya siguro, no?
Mm-hmm.
Nagka-crack-crack.
Nako, napakamahal ang gear bearing nito sir. Pag nasiraan ka, baka isusumpa mo tong motor mo. Oh.
Alaga ko yun sa ano, sa oil. Saka sa gear oil.
Wala oh, wala, wala oh. Wala, wala din namang, wala din namang leak.
Grabe yung
Dapat may laman yan. Dapat may tagas yan. Wala nang tagas eh.
Mm-hmm. Buti, hindi nasira. <laughs> Hindi naman maganit mga sir. Ayan, hindi naman maganit. <laughs> Kaso ito yung kawawa, mga bearing.
Dati kasi sa Honda ako nagpapa-change oil. Tapos lumipat ako dyan sa tabi-tabi. Ngayon, ganyan ang nangyari.
Bearing.
Yan. Ito mga sir, kung magtatanggal kayo ng bearing, pag ganyan nyo. Parang same lang yata ng Honda Beat to. Laki. Ayan o. Mm, sige, tirahin mo na. Walang gear oil, kinasisira. Aray ko. Ito, kailangan natin siyang weldingin mga sir kasi nadurog na. Tanggal yung ano. At wala naman akong special tools. Kaya ang gagawin ko rito mga sir, para matanggal ko yung cone ng bearing, wi-weldingan ko siya dito sa gitna. Sa ako pukpukin dun sa labas. Hindi naman ito masisira mga sir kasi safe naman yung gagawin ko. At uh, lagi naman ako nagwi-welding ng ganitong mga problema. Hindi nalagyan ng gear oil to. Kasi kung nalagyan man to, dapat nagtatagas na dun sa ilalim. Kaso wala eh. Kaya hindi nalagyan to. Yan, ito mga sir, ah, pinalitan na natin lahat ng bearing kasi baka susunod ay uh, masisira uli mga gear niya. Gear pwede naman gamitin yan. Mga bearing na lang. Pinantanggal natin dito yung ano, yan yung puller na yan. Yan, tatanggal lahat. Tapos bibili ng bago. Same lang din naman ang Honda Beat to. Bearing. Ayan, parehas lang. Okay pa to. Kasi napakamahal to mga sir. Ano to yan tuyo. Tapos hugasan natin yan. Yan, ito mga sir, nilinisan na natin. Tapos ay uh, magpapabili tayo ng bearing sa Honda. Sa Honda na lang kasi nakailang palit na raw itong ng bearing kaso puro na lang defective. Lalong lalo na yung bearing dito. Kaya sa Honda na lang tayo magpabili kasi mas matibay yun. Kaya, yan, hugasan muna natin yan. Tapos pabili tayo ng ano, pisa. Yan, ito mga sir, dumating na yung bearing natin. At binili ni sir yung Koyo G T sa ano niya nabili yan, sa bearing center. Sana dapat original na lang. Or kahit man lang yung original sana, yung andoon sa may gulong. Doon. Kasi ang nipis ng ano niya. Ito. Itong bearing na to. Ito yung sa gulong. sixty twenty-two. Ang nipis. Ito pa naman yung pinaka-pirsadong pirsado. Yan. Bali, install na natin muna yung mga bearing natin mga sir. Yan. Tok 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 lang. Unti-unti lang.
Tapos yung bearing mga sir, yung cover niya, pag dyan ang uh, lalagyan nyo ng bearing, tanggalin nyo yung cover. Huwag nyo sasama yung cover. Dapat ano, walang cover yan. Tapos doon sa may part ng uh, dito, huwag nyo tatanggalin yung cover. Pero tanggalin nyo dahil a-apply nyo siya ng grasa para matagal masira. Yan, kapit na isa. Isa naman dito. six two four naman yun nandito sa gilid. Yan, tapos ilulubog naman natin to bearing sa ating uh, main shop. Ayan, nalubog na. Tapos susunod natin yung oil seal niya kasama na sa pinalitan natin. Baka kasi mag-leak eh. Kasama na rin yung gear oil. Dahil naubusan ako ng gear oil. Sa oil seal mga sir, huwag nyo lalagyan ng grasa kasi tatabingi po yan. Ayan, dapat pantay din. Ayan. Tapos ganyan dapat ha. Huwag niyong babaliktarin kasi hindi yan makapag ano, sala ng ano ng ng gear oil, tatapon niya lang. Okay, balikan natin. Para makauwi na rin si sir. Okay, gulong na. Tapos panggilid, gear oil, ayan, pwede na itong makauwi si sir. Yung hose kanina mga sir, huwag niyong kakalimutan ilagay yun doon para hindi mapasukan ng tubig. Yan, smooth na yung ikot niya ngayon. Okay, cover na lang mga sir, ha? Nalagyan na rin natin ng coolant. At uh, makakauwi na rin si sir.
Ulan.
Ano pala, uh, gear oil. Nag-react na naman kagad. Yan, lagyan na natin ng gear oil. Dinagdagan pa natin yung gear oil niya para sure ball. Naubusan kasi ako ng gear oil. Okay, balik mo natin yan. Okay, goods na. Maandar na. Ayan, di na siya maingay. Maingay kasi pagka ano, pagka nakababa na. Dahil dun sa bearing.
Ah. Bagay sa'yo. Yung ano, stand. Bagay pa sa'yo yan eh.
Yun o. Ayan, boy. Tinda tayo isda. Habang umuulan.
Ah, labas mo na.
Lumpia!
Lumpia!
Salamat, balik ka ulit bukas ha.
Lumpia!
Oy, mga durog, durog ko yung baka ko sa'yo.